Hello, hello, hello mga ka-Red Cap! Ayan, ang aga namin umalis ngayon kasi nga kami ay may pupuntahan. So, tingnan nyo nga po, wala pa akong kaayos-ayos na. Sabi ko kasi sa daan na ako mag-aayos dahil mahuhuli na kami. Kasi nga ang misa sa Lucban ay 7:30, eh 6:30 pala. So kasi nga dahil ngayon ay Palm Sunday. Ayan nga pala, sinunduan muna namin sila Ate Gina at kasama namin isang pamangkin at kanyang panganay na anak at nag-iisang anak lang pala pati. <laughs> Ayan, nandito na kami sa Lucban. Yan, dahil birthday Ate Gina, syempre sumama po siya sa amin. Kami ngayon ay magsisimba. Tapos pagkasimba namin, kami ay mag-station of the cross. Yan na nga, medyo nahuli na po kami dyan. Anong part na nga kami? Basta kami ay medyo late na po dyan. At least nakaabot pa naman kami. Kasi wala pa naman siyang homilya. So, yan na nga po yung part na, yan, nag-video lang ako konti kasi naman, yan naman pa yung part na malapit na matapos yung misa. Bali, second collection na yan. Ayun, kumakanta dyan si Father. Ang ganda talaga ng kinakanta niya dyan lagi. Yan. So, yun nga po sila. Talaga seryoso yung mga kasama ko sa pagdadasal. <laughs> So, ito na nga po dahil yan, ayan na, palaspas na. Magbabasbas na ng palaspas. Kaso lang, hindi ko naman makita yung nagbabasbas. Pero nakikita ko na lang po yung winiwisik dahil sobrang daming tao. Yan na nga, sobrang siksikan na as in. Diba? Yan. Tapos ngayon, pagkatapos namin dyan, ayan. Syempre, pumunta na kami at kami nga ay gutom na gutom na. Marami na po akong in-skip dyan. Kasi pagkatapos ng misa dyan, nag-Station of the Cross muna po kami. Alangan namang videoan ko pati yung pagdadasal namin kada station. Hindi na po. Kasi syempre, seryoso na kami doon sa aming ginagawa. Hanggang sa pag-akyat namin. Then, pagkatapos namin umakyat doon, kumain kami. Then, pagkatapos namin kumain, nag-grocery muna kami sa Buena Suerte na kung saan murang-mura talaga, mapapaswerte ka talaga sa mura na kanilang paninda. Then, pagkatapos nga yan, pumunta na kami dito sa Palayok sa Kubo. Bali, nag-take out na lang po kami dyan. Medyo nagmerienda na ng konti, pero yung amin talagang ano ay tinake out. Yung amin talagang kakainin para sa lunch ay tinake out na lang namin. Ayan, kasi birthday nga natin Gina, so siya ang sagot niya yung aming tanghalian. <laughs> So, ayan po sa mga gusto pumunta ng Palayok sa Gupo, ayan po, ang ganda, ang sarap po ng seafood diyan, yung mukbang. Yan, yung mukbang seafood, ang sarap. So, yan na nga po, pauwi na po kami. So, ito picture-picture lang po pagkatapos namin magdasal. Ayan. So, yun lang mga ka-Red Cap. Sana natuwa naman kayo sa mga pinagsasabi ko. <laughs> Hindi pa kasi ako sanay magkwento, di ba? Nagpa-practice pa lang. So, yun lang. Maraming salamat. Bye!